Ano nga ba ang pangalan ng iglesyang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo? Iglesia Katolika Apostolika Romana ba o Iglesia ni Cristo? Bakit hindi natin pasagutin mismo ang kanilang aklat? Pinamagatang The Papal Encyclicals. Ito po ay aklat Katoliko. Meron po itong Nihil Obstat, John A. Goodwin, Censor Librorum. Meron din siyang Imprimatur. Itong si Francis Cardinal Spellman, Archbishop of New York. Kapag ka po ang isang libro, merong Nihil Obstat, Censor Librorum, Imprimatur, nangangahulugan na ang nilalaman po ng aklat na ito ay hindi tinututulan ng simbahang Katolika maging ng kanilang Santo Papa. Pinayagan ng simbahang Katolika na maipalabas at maipabasa at hindi sila tumututol na alinman sa nilalaman nito eh nagsasabi talaga ng totoo. Hindi sila tutol doon. Talagang sumasang-ayon sila na kung ano yung nakalagay dito, pwedeng gamitin ninuman. Pwedeng paniwalaan, sampalatayanan ninuman. Lalo na syempre nung nasa simbahan. Di po ba? E tungkol sa iglesyang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo, ano kaya yung iglesia? Pangalan ng iglesia na yon na kung saan ay itinayo nga ng ating Panginoong Hesukristo. Dito po sa page 153, babasahin ko na sa inyo, ganito po ang sinasabi. That is to say, the Church of Christ, Iglesia ni Cristo, which has been divinely instituted for the sake of souls and of eternal salvation. Church of Christ, Iglesia ni Cristo, ay itinatag alang-alang sa mga kaluluwa at walang hanggang kaligtasan. Eh bakit ba nagtayo ang ating Panginoon Hesukristo ng iglesia? Hindi ba para sa kaligtasan ng mga tao, sa kapakanan ng kaluluwa ng mga hinirang niya? Sa makatuwid, sumasang-ayon ang simbahang Katolika na yung pangalan ng iglesia na itinatag ng ating Panginoong Hesukristo para sa kaligtasan ng kaluluwa ng mga tao, ang pangalan nun Iglesia ni Cristo. At
Yan. Basta nabasa lang, ito mga kapatid, inisquat na. At dahil sinagot natin yan, kasama si Ka Bornok, kaugnay sa naturang aklat, so ano ang nangyari nang sinagot natin? Dahil pinakita natin ang aklat na ginamit niya. Oh, so, Papal Encyclical. Eh, ito ang kadalasang ginagamit kahit sa mga ministro ni Felix Manalo. Yung pag-chop-chop nila sa mga aklat at pag-squat nila para yung mga kapatid nating inosente ay madala at matangay. Ito ang binasa niya kasi, mga kapatid. Pakita ko sa inyo, ha. The Church of Christ, which has been divinely instituted for the sake of souls and eternal salvation. Oh, yan. Kaya may nabasang Church of Christ, abay, parang maglulundagan na sila sa tuwa na pinatunayan ng otoridad Katoliko na ang tunay na iglesia ay Iglesia ni Cristo. Una, di naman tayo tutol na ang ating Panginoon Kristo ay nagtatag ng iglesia at tinatawag as distinctive mark, isa na ay Church of Christ, may Church of God, pero yun po ba ay tumutukoy sa iglesyang tatag ni Felix Manalo? Ito ang iniwasan kasi nila, mga kapatid. The Papal Encyclical, pahina 131. It consists in the belief that the true Church of Christ, of Jesus Christ, is composed of the Roman Catholic spread over the whole world. Oh, yan pala. So, mag-ingat talaga. Ang galing mag-research, hindi lang magaling umunawa. Di po ba? Oh. So, yan. At maraming nabiktima. Dagdag pa niya dito, mga kapatid, alam niyo? Sabi niya na ang One Holy Santa Iglesia Apostolica Catolica Romana ay lumabas lang sa 1870 sa Vatican Council dahil idineklara. So, before 1870 daw, before 1870 ay di pa pwede gamitin daw ang One Holy Catholic Apostolic. Kaya sinagot natin kung yon ang argumento nila na parang jeepney inasimbol at di pwedeng gamitin Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana before ang 1870, nagsusuwagan sila sa aklat ni Felix Manalo. Bakit? Napakalumang aklat ni Felix Manalo. Ang aklat na Ang Sulo. Oh, ano po ba ang sinabi sa pahina 29 at 30? Ito'y lumang-lumang aklat na. Ito ang mabasa natin, mga kapatid. Sabi dito, ang pitsa, o makita niyo, iba pa ang nakasulat, pitsang ito. Ang pitsang ito, 325 Anno Domini, ang unang ganap at pangkalahatang kapulungan ng buong daigdig na Kristiyano. Sa pulong na ito, sumipot ang bagong relihiyon na siyang pinamamagatang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Oh, so, ngayon, sabi nila, di pwedeng gamitin 1870. Pero, si Felix Manalo nagsabi na noon pa mang taong 325 Anno Domini, ang relihiyon, bagong relihiyon daw ang sumipot at pinamagatang Iglesia Apostolika Katolika Romana. Pero napansin niyo ba, mga kapatid? Itong pahayag sa Sulo ay kontra naman sa kanilang pagpatunay na ang Iglesia Katolika ay tatag ni Ignacio. Pero kung sinabi nila na si San Ignacio ang nagtatag sa simbahang Katoliko, edi dapat din i-search nila sino ba si San Ignacio. At kung tingnan natin ang mga dokumento kung sino si San Ignacio, malinaw na siya ay alagad nino? Ni San Juan, mga kapatid.
Ngayon, inaamin po ba maging ng mga tagapagturong Katoliko na napakasamang kalagayan pagka ang tao'y nasa labas ng Iglesia ni Cristo? Pakinggan ninyo ang patotoo ng isang sumulat ng aklat. Ang babasahin namin ay The Spirit of Catholicism. Ang sumulat po ay si Carl Adam sa page 192 sa wikang Pilipino ko na po babasahin. Totoong may iisang Iglesia ni Cristo lamang. Ito lamang ang iisang katawan ni Kristo. At kung wala ito, ay walang kaligtasan. Na walang kaligtasan sa labas ng iglesia. Hindi po namin ito pahayag. Binasa lang po natin ang nakasulat sa aklat na ito.
Uulitin natin ang sinabi ng sumulat ng aklat. Ang sabi niya rito, totoong may iisang iglesia ni Cristo lamang. Alinsunod pa sa kanya, ito lamang ang iisang katawan ni Kristo. Ito, pansinin po ninyo. Kung wala ang wika ito, ang tinutukoy niya wala sa iisang tunay na iglesia, ang sabi niya, walang kaligtasan sa labas ng iglesia.
Oh, yan. Walang kaligtasan sa labas ng iglesia. Ito na naman ginamit. <laughs> Ang The Spirit of Catholicism by Father Carl Adam. Pahina 192. Ito binasa niya. It is true that there is only one Church of Christ. It is the only one body of Christ, and there is no salvation without it. That there is no salvation outside the church. O, ayan. At dahil nabasa, tuwang-tuwa sila na may Church of Christ, inangkin agad na pinatunayan ng otoridad, maski otoridad Katoliko, na kailangan kang umanib sa Iglesia ni Cristo upang maligtas. Ayan. Pero, batay sa aklat na binasa nila, ang Iglesia ni Cristo, yun bang Iglesia ni Cristo ang tatag ni Felix Manalo? Ito ang mabasa, mga kapatid. Though it be not the Catholic Church itself which hands them the bread of truth and grace, yet it is the Catholic bread that they eat of it. They are, without knowing it or willing it, incorporated in supernatural substance of the church. So, mapansin niyo, mga kapatid, na ang binanggit na Church of Christ dito ay hindi yung kay Manalo, kundi, tuloy natin. Ito, mabasa natin, mga kapatid. But the Catholic Church alone preaches like her divine master, like one having power. Matthew chapter 7 verse 29. By the unbroken series of her bishops, she stands in a real historical connection with Christ and His apostles. So, malinaw na mag-ingat talaga sa mga ginagamit nila na mga aklat Katoliko dahil makabasa lang ng Church of Christ, abay, Inaangkin na. Mabasa lang ang Roma 16:16 na ang mabasa, "Mangagbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Cristo." Oh. Pero sa kanilang Pasugo Magasin, yun bang Iglesia ni Cristo na binanggit sa Roma 16:16 ay tumutukoy ba sa kanila? Hindi. Bakit? Nasa pasugo nila na yung Roma 16:16, kaya napansin nyo yung debate ni Father Darwin, tinanong nga si Parva, "Kayo ba ang nakasulat?" Categorical question yan. Romans 16:16, may mga sumigaw na INC kami. Pero di sumagot si Parva direkta niyan. Dahil nasa pasugo nila, sinasabi, "Truly Romans 16:16 refers to the First Church of Christ." At sino po ba ang unang iglesia ni Cristo? Eh, malinaw naman ang sinabi nila na ang Iglesia Katolika na sa pasimula ay siyang unang Iglesia ni Cristo. At kung tingnan natin ang kasaysayan, hindi lang ang Iglesia ni Cristo ang gumagamit sa Iglesia ni Cristong inirehistro ni Felix Manalo dito sa Pilipinas, ang gumagamit sa Church of Christ. Kay Joseph Smith, nagtatag siya noong Abril 6, 1830. Ha? Di ba? Ano yung itinatag niya? Church of Christ din. Kay Ezra Booth, 1836, Church of Christ din. Kay Warren Farris, sa 1837, Church of Christ din. Kay William Chabi, sa taong 1830, Church of Christ din. Kay Hiram Page, sa taong 1842, Church of Christ din. So tingnan niyo, ang daming gumagamit sa Roma 16:16, mas nauna pa sa Iglesia ni Cristong lumitaw dito sa Pilipinas noong 1914, mga kapatid. Kaya, kung tingnan natin ang kasaysayan, napakalinaw na kahit sa kanilang Pasugo Magasin, sila ay nairehistro. Kailan? Ito, mabasa natin. Way back on July 27, 1914, the Church of Christ registered with the Philippine government. The registration papers state, among other things, that Brother Felix Y. Manalo is the founder of the Iglesia ni Cristo. See? Sinong nagtatag?
Si Felix Manalo, 1914, Punta Santa Ana, Manila. Kung tingnan natin ang kasaysayan, mga kapatid, kahit sa pasugo nila, yun bang Roma 16:16 na inangkin nila, tumutukoy ba yan sa Iglesia ni Cristo? Natatag ni Felix Manalo? Malinaw ang nakasabi sa Pasugo Magasin. Pahina 3, 1981, Marso, Abril. Church of Christ mentioned in Romans 16:16 is not meant for us, but for the Church of Christ established during the first century. O, napansin niyo? Kung hindi para sa kanila ang Roma 16:16, ang tanong diyan, eh, ba't ginamit nila? Kung ginamit nila, eh di po ba, nako, pang-i-squat na naman yan. So, kung pinatunayan sa kanilang Pasugo Magasin na ang Roma 16:16 ay Iglesia ni Cristo na noon pang unang siglo, ay sino po ba ang maibalik natin sa unang siglo kung tingnan natin ang kanilang Pasugo Magasin? Ito po ang mabasa, mga kapatid. Sa pahina 4, 1986, "I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the first century." O, sila na mismo ang nagsabi. Kaya, ulitin natin, di natin layunin na saktan ang kanilang damdamin. Pero, nihayag lang natin ang katotohanan. Sana sa mga nagsubaybay na mga kapatid natin sa ibayong pananampalataya at sa Iglesia ni Cristo, mabuksan ang isipan at yayakap sa tunay na Iglesia ni Cristo, ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Itong inyong lingkod, Brad Wendell Talibong. Hanggang sa muli.